Okay. Hello, hello. Yan mga kambing. Yan yung mga mga ano natin dito. Mga problema natin dito sa pagtatanim. Oh, ito, uh, kamatis, no? Ang itatanim natin ngayon ay kamatis. Yan, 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 yan. Uh, yung kamatis na yan ay uh, siya itatanim natin ngayon, no? No? Yan, yan. Kamatis na yan. So, para makita natin kung paano itanim ay i-video natin yung ano. So, unang-una pala, no, ang procedure natin dito ay ano, uh, naka-rastilyo na po ito. Naka-rastilyo, naka, na, nadurog na po ito. So, ngayon, uh, yung mga damo na makapal pa dito ay napabulok natin. Then, ulan, init, ulan, init. So, maganda na yung uh, mga organism nito. Napakaganda na. So, ganito yung technique natin, no? Pamaraan sa pagtatanim na para mabigyan ng sustansya yung lupa. So, wala tayong ginagamit nito na pamatay damo. Oh, so, ngayon, uh, makita natin si John Lloyd. John Lloyd, pa kunting kaway lang. John Lloyd, kaway ba? Oh, yan si John Lloyd, kaway. Oh. Uh, si John Lloyd po ay hindi natin mas maano, no? Gandang lalaki nitong bata na to. Oh, pero tumutulong sa atin. Uh, gusto niya mag-farming. So, uh, sana magtuloy-tuloy yung farming mo, John Lloyd. Maano yan, mahilig din sa pag-aalaga yan. So, continue tayo, no, doon sa ano, sa sa sit up natin dito sa pagtatanim ng kamatis. O kung uh, uh, kahit anong gulayan sa open field, kung gusto mo mag-disinfect. Pero ito, hindi ko muna na-disinfect ito. Gawa ng ngayon, gawa ng nung inararo ito, na-disinfect ko na din ito. Kaya ayaw kong lubos-lubosin na mawala yung mga organism. So ngayon, so hopefully maganda yung ano kahinatnan nito dahil ano yung lupa napabuhaghag natin ito, no? Ah, napaganda natin ang lupa, no? Dahil sa gano'n na pamamaraan. Uh, ipapadurog muna yung unang damo, tapos painitan, patubuan ng damo. So ngayon, tinatanggal lang itong mga talahib. Ayan, no? Nakita niyo mga talahib tinatanggal. Itong matsu na makikita natin ay anak ito ni Mang Kanor. <laughs> Ayan na. Oh, mga mga amigo, amiga. Ayan na. Mga amigo, amigang magsasaka. So dito i-focus muna natin yung ano be. Oh, ayan si Dong Michael. Kaway muna, Dong. Oh, para sa makita nila sa buong daigdig.
So ito si si Dunya, ah Dunya, si Madam pala. So ngayon no, ituro niya. Oh. Yan, yan, yan. So meron tayong patungtong niya no, na halo yan, organic. Uh, so yung organic matters natin ay ganyan ang process no. O ginaganyan muna niya. Ginaganyan. Tapos uh, pakita ang pagtanim. Uh, yan, yan. Kinukuha. Tapos oh, tinumba. Yun, oh, tapos yan, yan, tinumba. Tapos ginlagyan ng unan. Ang galing no. Oh. <laughs> Ang galing, ang galing. <laughs> Ang galing. Oh. Pwede na. Pwedeng pwede, sobra pa sa pwede. Oh. Ayan. Ito naman, itong si Kagawad, Kagawad. Oo. Ito si Kagawad, walang talo-talo. Ay, Kap. Ah, dito, <laughs> dito si Kapitan, no. <laughs> Kapitan na mo. <laughs> Uh, yan si Dodong Toper, si Kap Toper. Ah, hindi tayo masaya kung wala si Dodong Toper. Si Dodong Toper yung pinaka-star natin, ha. Oh. Doon ka lang sa labas, dong. Matigas yan, gitna na yan. Yan. Di ba malinis na ito, no? Lagyan mo na harap lang daw. Yan, oh. Yan. Yan yung ano natin, oh. Yan yung patungtong natin, yan. Oh. So, nakita ninyo yung mga sikreto natin, oh.
Talagang malupit.
Malupit. Oh, si Kagawad yan. Oh. Tapos ito. Yan. Si anak ito ni, ni Mang Kanor. Ang tawag nito, Bibi Kanor. <laughs> Si Bibi Kanor. John Lloyd. Kumusta si Bia? Si Bia, biyawak ba? <laughs> May sambot pala doon, dong. May sambot pala dala, Sir Bugal? Ah. Ah, panalo na naman. Talagang, thank you Lord. Masaya naman yung busing natin. Ngayon, i-demonstrate natin yung ano, no? Bakit yung, yung, ito kasi yung ano niya. Ito yung row, tapos ito yung B, ito yung daanan dito. So, ito sila ay, itong setup nito ay double row ito. Double row, double row yan. So, ngayon, hukay daw, hukay. Oh. Yan. Oh, tama na, tama na. Tama na. Oh, mabilisan lang. Oh, kuha ka ng isa dong.
Oh. Tapos lagay. Ayan. Itumba, tumba mo na. Oh.
Ano ba, ano kaya?
Mm. Tapos kasi ang mangyari kasi niyan, di wag na, wag na, ila itabon mo lahat 'yun.
Habol ka na kaya ito?
Oo. Tabon mo lahat 'yun, tabon mo all the way, tabon mo dito sa kabila. Oh. Oh, yan, tapos saka mo lagyan ng sapin. Sa kasi yung ugat, kaya dito natin nilagay yung ugat dito banda sa may poste para pag nag-abono ka, dito sa labas ka mag-abono. Sa labas ka mag-abono para hindi sila magagawan dito sa bandang gitna. Dito sa labas at saka dito sa may sa may bandang gitna para maganda yung process ng ugat nila, maganda yung latag. Anong palang madami? Wala. Wala na rin, makikipagkwentuhan ka sa akin rin, kinakabidyo ka rin. Rin, harap mo na. Harap mo na, huwag kang harap-harap din sa papa mo. Para na kayong pinagbiyak na itlog. Rin!
Harap daw, di kaya.
Rin! Ito yung ano namin dito, si Rin Rin. Ito yung baby boy namin sa pa, mga taniman, punlaan. Yan. So yun yung punla natin kamatis, no? Napakaganda ng ano, ng talagang bruskong brusko nga. Oh. Kaya lagi natin i-appreciate yung ano dahil yan, no? So ganito. So pakisubaybay lang kung hanggang sa dulo nitong pagtatanim namin sa mga diskarte nito. Hindi naman sa mga diskarte, mapamaraan naman yung mga farmers. Mga iba't ibang pamaraan na ginagamit. So ito yung B, ito yung double row. Double row ang gamit namin kasi mag center hanging kami nito. Yan ah. Yan. Kamatis. Ah, kamatis, kamatis. Max Ipuan. Yan. Ayun. Oh. Ayun, ayun. Ti kamatis. Ayun. Unang row, second row, tapos ito yung pangatlong row na natin, mga amigo amiga. Oh. Ito yung pangatlong row natin, mga amigo amiga. So itong ano ay binunot na lang natin, no. Uh, pinapataas natin ganun kataas yan para magkakaroon siya ng ng tigas para pagbunot mo talagang bunot talaga na bunot. Yun.
Yan oh. Pinatigas muna natin yung ano, ganyan kataas. Pero makati yan pagka diyan ka maggulong-gulong. Oh. Naka-gloves na oh, si Doctor Michael oh. Yun. Dito kami ngayon. Oh, ganda na ng ano. Pag malagyan na natin yan sa pamaraan natin dong na hindi makatuloy yung damo, ayos na yan, na organic lang, organic lang tayo. Yan oh. Dong, Toper, kaway-kaway doon. Ah, ayaw mo na talaga makipag uh, ano dito sa YouTube dong ah. Naka-YouTube tayo, mga Amerikano manood. Oh.
Hindi ba kung nakataba man lang ako buto ba?
<laughs> Gawa, dapat ano, isipin naman din yung ano, pangkabuhayan, di ba? Hmm. Yan si Wina.
Yan si Wina, ang Miss Universe ng
Oh. Akala mo nagtatrabaho yan, hindi. Si Lusa yan, nagbabantay dun sa asawa niya. Doon, oh, yan asawa niya. Yan.
Ingat ka, kuya.
Oh, binabantayan yung asawa niya.
napasa na ni paring ko pero.
Oh. Gagandang lalaki ng asawa niyan. Oh, mabait pa, masipag. Oh, ah, <laughs> kaway-kaway mo na rin. <laughs> Pero si Wina, hindi lang sa gagandang ano, an, saan ito sumali dati dong, nung ano, yung mga mismis?
Hmm, sa Miss Universe.
Sa mismis, no? Oo. Mm. Tanggala talaga.
Mamaya paglilo,
Mm.
Ilang laban niya sa Katanawa.
manlilipas tayo doon sa Nyugan. Pag nakaisasako tayo. <laughs>
Ala.
Tayo niyan. <laughs>
<laughs> Walay ka.
Ay, Google ano ba?
Ah, kayo pala ha.
<laughs> Ganyan pala kayo, ah.
Lilipas kayo.
Yan, para ma... Mahirap kasi pagka
Kuya, yung
ito na yung pang ano natin, no? Yung no smoking dito ha, nakalagay sa truck din natin, no, no smoking ha. Oh.
Sir, pwede manigarilyo pero no smoking.
Oo, ayos lang manigarilyo basta no smoking.
No smoking nakalagay.
Oh. So ito ay ito yung gamit natin, no. Pinagbabawal na teknik na gamit natin. Napakalawak ng ano natin, no. Yun, napakalawak. Yun. Yun. Ang tawag sa English nito, hangto. Hangto sawa. Hangto sawa tayo. Oh, kaway mo na, kaway mo na. Yan. Oh.
Yun. Hangto sawa. Ito ang bunots-bunots.
Ano boss, ang usap niyo dyan?
Boss. Ha?
Anong usap niyo sa mga?
Perkarga?
Ha?
Perkarga.
Magkano?
Hindi pa mag, pag ano pa namin, nag ano pa kami kung magkano? Ni Milo.
Ah, ano yan? Kay Inchik yan?
Ha?
Kay Inchik. Limandaan daw sir isang puno niya.
Ha?
Limandaan.
Ah, limandaan? Oo.
Kay Inchik yan ay.
Kakain-check. Ah. Akala mo walang mga tanim na kamatis ha. May mga tanim yan na kamatis. Yan oh. Yan, may mga tanim yan. Pero paano mo makikita ang kamatis na may tanim? Ganit, pag na ganito na siya. Yan oh. Yun. Ang kamatis natin. Yan. Ha? Talagang mapamaraan yung mga magsasaka, no? Yun. So, alam nyo kung bakit yung iba natatakot sa mulching. Alam mo kung bakit? Unang-una, magkakaroon siya ng karbon. Napakataas na karbon pag yan na mulching. So, bakit ito ay hindi tayo takot? Gawa ng itong daanan, ito, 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 itong B na to, ay hindi ko nilagyan ng mulching. Bakit ko alalagyan ng mulching? Na dadaanan man yan. Hindi ko nilagyan ng mulching. Dito ako mag-focus sa row. Ayan o. Yon, dito tayo nag-focus sa row. So, magkaiba-iba man yung mga teknolohiya natin, no, mga farmers, no. Pero ito lang po ang sa akin. So, uh, susundan nyo lang po itong ating paglalakbay sa pagtatanim nitong kamatis, sili at sa talong sa mga solanaceous na mga pananim. So, lawak pa ito. Ayan. Ayun na ating mga... Oh, ito si Michael, oh, tawa ng tawa, oh. Ito. Yan si Michael. Ito si Don Toper, ha. Always star si Don Toper, no. Kahit saan sa mga vlog natin si Don Toper. Si Don Toper yung doon sa ano dong, lagyan mo doon sa likod dong. Sa likod, sa likod. Yan, yan.
Hindi.
Hindi. Yan. Oh, yan si Don Toper. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Talaga naman.
Talaga naman ah.
Walang tatalo. Ito yung batang Alaska, walang tatalo. <laughs>
Wala pa rin tatalo sa Alaska, no?
Dong, dong, ituro ko na sa'yo, dong. Dito, dong, lagyan mo dito, dong. Dito, dito banda. Hmm. Hindi, kapalan mo, kapalan mo. Kapalan mo pa, kapalan mo pa. Tulad doon, no, tulad nun, no. Tulad nun.
Oo.
Diyan. So, alam na natin kung anong mangyari, ah. Kaya mag-iingat kayo sa pananalita nyo. Ha? Pau Pau, Wina, um, Dong Michael, huwag ka na magsalita. Putang gala na yan. Dali na naman eh. <laughs> Daling-dali. Baga sa, kung sasabong ba ba? Na ano eh, nandito sa ano? Sa kilikili. Na kilikili. Hindi na mag-ano eh. Ito. Yan o. Pag nalagyan na natin ng mulching yan, ayos na yan. Ayun, si Dong Michael oh. Dong. Ah. Sige dong. Dito lang kami dong. So ngayon ay kunting kaalaman lang no. Ah, bakit napakaganda pag ganito ang i-mulching natin. Unang-una, na-preserve niya ang sixty percent ng tubig. So makaminos tayo sa pagdidilig, ano? Then pangalawa, o kahit ibaliktad natin yon, ay yung mga organism ay hindi na hindi natin napapatay. Bad and good nandyan nakalagay sa ilalim. So sila ang tumutulong sa ugat na maggawa ng penetration sa halaman. Okay, alright. Down. Very good. Yan yung tunay talaga. Uh, hiningal ako sa kanina eh. Ano natin, oh? Kamatis. Ang variety Diamante Max F one. Ang pinaka number one na variety, Diamante Max F one. Yung isa, ito may problema ito. Yan oh. Tamaan sa init. Yan. Oh. Wala nang ugat yun, natamaan pa sa init. Yan. So ulitin natin, no. I-focus natin sa dalawang magkasing irog. Yan.
Kasing ano kaya?
Mag magkasing irog. Hmm. Yun. So wala naman tayong problemahin dyan sa ano dahil talagang meron naman kalagyan ng ugat natin. Ha?
Ay?
Oh. Mamaya mababa muna ako saglit. Dahil
Ah, kasi sasakyan mo kuya.
Hmm. Kaya nga, ano ko ito ah. Papaandarin ko doon sa papa nito, per.
Tigas kayo yung padyakan.
Tigas.
Mas matigas at parehas mo siya.
Lumalaban eh. Okay. Dito na. Yan ah. So hindi siya masyadong nainitan dyan. Gawa ng gawa ng wala naman dito kabila. Sa kabila wala naman. Yan. Yun. Diretso doon. Yan, diretso doon. Yan. Oh. Kaya pala kahit isang pre. Kahit isang hektarya pa pre no. Asahan natin na mayroong langgam talaga nito.
Matindi na kaya?
Ha?
Matindi na.
Matindi na. Yan oh. Parang may narinig akong kambing ah. Ang taniman nito papunta pa doon. Taniman. Yan. Hmm. Mihi.